Ito ang SLEX TR4 dito sa may Alaminos, Laguna, Barangay San Juan. Siya nga pala, ako si Ariel Moto Shop. Tayo po ay nagagawa dati ng motor at nagta-travel vlog din po. At ngayon naman ay nag-update tayo nitong infrastructure project ng gobyerno dito sa SLEX TR4 from Laguna to Quezon Province. At dito po tayo ngayon sa may Barangay San Juan, Alaminos, Laguna.
Pasok tayo dito sa SLEX TR4, Barangay San Juan, San Pablo. Ay, San Pablo. <laughs> Alaminos, Laguna. Lutang ako ah. So ito yung update dito. Ito kasi yung papunta ng sa may San Andres. Yan. Tapos yung tulay ng Alaminos papunta ng bayan. Bali, ang update ngayon dito ay meron na siyang buhos na dalawa. Tapos ito sa may kabila doon ay meron na din. So ito yung update dito, meron na pala to. Dalawa pa lang. Bali doon sa may banda ron, hindi pa siya makadiretso gawa ng yun ay daanan yun eh. Kaya unti-unti nilang tinitibag. Silipin natin sa ating drone. Yun oh. Tapos iyon yung ano, bypass road ng Alaminos. Ito dire-diretso na yan ng San Andres. Maganda na dyan, may upload tayo niyan. Siya, tara tingnan natin.
Okay mga boss, mula dito sa may Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. Dulo ito nung galing doon sa may Barangay San Andres. At ang drone natin ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng south dito sa may Alaminos, Laguna. At ito yung alignment ng expressway na dati ay masukal pa. Pinatag na siya pero masukal pa, hindi siya, kumbaga sanay na pag-iwanan siya dati. Tapos siguro wala pang 2 buwan na ginagawa ito. At ito na yung update ngayon, na mayroon na siyang buhos na dalawang hanay ng semento. At dadagdagan pa yan siguro bago magtag-ulan ay makukumpleto yan. Dahil ngayon ay May na, so magtatag-ulan na, kaya kailangan ay bilisan na yan. At dito sa lugar na ito ay merong isang parte na daanan ng mga residente. Malamang ito ay lalagyan ng box tunnel. Iniwan lang nila pansamantala. Inuna nila yung magkabila, nilampasan nila yung dinadaanan. Yang nakikita nyo yan. Daan niya ng mga residente, kabilaanan. So malamang ay lagyan niya ng box tunnel. At itong dulong ito na isinum natin ay kadugtong nga yung nung pinanggalingan natin. Tapos ay meron diyang malaking tulay na ginagawa na ang katabi niyan ay yung tulay ng Alaminos to San Pablo. Nasa ngayon ay hindi yan pinadadaanan ng mga mabibigat na sasakyan gawa ng medyo nagkaroon ng diferensya yung tulay. Kaya ang nakakadaan lang diyan ay yung mga magagaan na sasakyan. At ngayon ay papaling na ang ating drone pabalik. At nakaharap siya ngayon sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. At yung nakikita nyo yan ay pabalik na. Yung sa may kalayuan na yon na nasa may parte ng bundok ay yun yung sa may Barangay San Andres papunta ng San Gregorio yata yon. Papunta ng San Juan din. Santo Tomas, Batangas naman. Dito San Juan, Alaminos, Laguna. Sa may banda ron naman Santo Tomas, Batangas, San Juan. At yan ang view sa kalayuan na napakaganda na. Pagmasdan yung mabuti, kaliwa at kanan. Yan naman yung papunta ng San Pablo Interchange. At ito namang kaliwa na to ay papunta yan ng Makban Interchange. Yan dulo niyan, yung makatawid ng bundok na yan na nakikita nyo. Sa una-unahan niyan ay Makban Interchange na. Makiling, Batangas Interchange. Yan. At ang ating drone ngayon ay pabalik na sa home point. Tapatan lang natin to, itong binubungkal na ito. Gawa ng ito na lamang yung matitira. Malamang yan ay lalagyan ng box tunnel, yung lugar na yan. At sa ngayon ay binubungkal pa rin. Tapos yung una-una na yan, dinaanan natin kanina na may buhos na ng semento. So dyan namang tuwid na tuwid. Kung sisipatin nyo maigi, talagang tuwid na tuwid yan. Napakahaba mula doon sa may Barangay San Andres, Alaminos, Laguna. Tapos ito namang nasa kaliwa natin ay yaan yung bypass road nga ng Alaminos, Laguna to San Pablo na sa ngayon ay meron diyan mga tulay na ginagawa pa, kaya hindi pa yan official na diretsuhang madaanan pa gawa ng may mga tulay pang ginagawa diyan. Pero yan ay nadadaanan na yung papunta ng San Pablo, may parte diyan na nadadaanan na hanggang Barangay San Miguel din, San Pablo, Laguna. At ngayon nga ay nandito na ang ating drone, pabalik na sa home point.
At sana ay nagustuhan nyo yung ating drone shots. At yun ang ating kuha dito sa Barangay San Juan, Alaminos, Laguna, SLEX TR4.
Dito sa may Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. At bago tayo magtapos, ay babaybayin ko muna itong pabalik. Papakita ko sa inyo yung tinirang daan. Gawa ng meron dong isa yung nakita nyo kanina, yung sinum in ko na binubungkal nung excavator. Ayun yung dinadaanan ng mga residente. Hindi natin alam kung anong plano doon. Kailangan yun eh, bago nila tibagin ay magbigay muna sila ng daan para sa mga residenteng dumadaan dyan. Malapit na tayo. Dito tayo. Yan, kanan tayo dito. Medyo magabok. So ito yung nakita natin kanina na sa drone shots. Ayan o. Yung nagbabakho. Medyo malawak pa pala to. Tapos ay din eh. Siguradong tulay to. Ang lalim eh. Gagawan to ng tulay. O box tunnel. Ang lawak ano, ang lalim. Inuna talaga yon. Paano sila maglalagay ng pansamantalang daanan diyan ng mga residente dito, ano? Paano kaya yun? Iabot yan ng drone natin kanina hanggang doon. At yan yung ating update. So pwede na tayong bumalik at endingan ang video ito para hindi tayo lumayo. Gawa ng San Juan, Alaminos, Laguna. San Juan, Alaminos, Laguna lang talaga. Para hindi na mahaluan. Ganun tayo mag-vlog. Barangay by barangay. Para walang lito-lito. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At abangan nyo pa yung ating mga update dito sa SLEX TR4. At ako'y didiretso na uli. Maghahanap tayo ng barangay ng SLEX TR4 na pwede nating i-update yung may mga pagbabago na.
Kaya hanggang dito na lamang mga boss. Ay, teka. Siya nga pala, yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. Baka may mga biyahero tayo diyan na mga nanonood, mga subscriber. Yung mga nagbibiyahe ng mga truck. Bawal ang truck dito sa Alaminos to San Pablo bypass road mula doon sa may San Juan, doon sa pinaka-entry. Bawal po. Gawa ng sira. Ayan oh. Ginagawa itong bypass road na tulay. Hindi siya pinadadaan ng mabibigat na sasakyan. Kaya diretso muna kayo ng bayan ng Alaminos. Huwag muna kayong dadaan dito sa bypass road. At may karatula din naman sa bungad. Hindi rin naman kayo makakadiretso kung sakali. Kaya huwag kayong mag-alala. Hindi rin kayo makakadiretso basta-basta. So ayan. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Dito ako dadaan. Oh, expressway pa rin to. Dito sa may barangay San Miguel.